Limang Year's Resolution na madalas marinig. Kumusta mga G? Originally, may vlog talaga tayo for today. Pero di ako nakapag-video masyado, kaya ito na lang muna ang naisip ko gawin para sa inyong lahat. Pero bago ko simulan ang video na to, gusto ko na kayong batiin ng maligayang bagong taon. At syempre, hingi na rin ng konting favor na please subscribe at comment down below kung kamusta ang inyong bagong taon. Share mo na rin yung kung anong mga nangyari sa inyo ng Pasko kasi baka masaya yun. Ikalima, magpapapayat na. Nasa pinakamababang spot to mga G kasi although madalas nating marinig to, sobrang daming body positive ng mga tao, which is definitely a really good thing. Sobrang happy ako doon kasi at least di mo na kailangang magpa-apekto sa mga tita mong nagsasabing tumaba ka na. Joke lang po mga tita. Kidding aside, I think that although it's a great thing that we're more accepting nowadays, especially when it comes to this matter, mahalaga pa ding alagaan ang ating mga kalusugan kasi di lang sa atin mahalaga ang buhay na meron tayo. Kaya go! Exercise na at maging mapanuri sa mga kinakain ngayong bagong taon.
Wait, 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 wait. Bago natin tuloy itong video, pag-usapan muna natin ito. Yan. So, kung makikita nyo, madami sa inyo ang hindi nakasubscribe. Mas madami pa yung hindi mga G sa mga G. Kaya sa ganun, mag-subscribe ka na at i-ring mo na yung notification bell para siguradong updated ka sa mga bagong upload ng GreenWallTGLG. Gawin mo na yun ha. Oh, tara, balik na sa video!
Ikaapat, magtitipid na raw. Sa panahon ngayon ng internet kung saan halos lahat ay accessible na, napakadali ng umorder online at napakahirap ng magtipid. Diba? I think wala namang masama sa pagbili ng mga bagay na gusto natin sa buhay. Kaya ka nga nagtatrabaho eh. Pero para sa mga taong nagsisimula pa lamang sa totoong hamon ng buhay, napakahalaga na gawing future-proof ng mga plano natin. Kasi yung mga bagay na gusto natin ngayon, siguradong magbabago pagkatapos ng ilang buwan, ilang taon, o minsan kinabukasan, iba na nga yung gusto mo eh. Parang siya. Kaya naman i-add to cart mo na yan. Pero huwag mo pa i-check out. Bukas i-check mo ulit. Kung gusto mo pa din, abay, para sa'yo talaga yan at talagang siguradong gusto mo. Kaya naman i-add to cart mo na yan para siguradong di ka malilate sa mga trend. Dahil ang pangatlo sa ating list ay hindi na malilate. Masama ba malate? Well, oo. At hindi. Hear me out. Madalas pag nalilate tayo, naiinis tayo sa sarili natin. Which is very normal naman ata. Kasi syempre, ayaw natin na nasisira ang reputasyon natin. Pero na-realize ko, hindi kaya late ka dahil nasa maling lugar ka? Kasi isipin mo, pag papunta ka sa isang event na sobrang excited at happy ka, parang napaka-unlikely naman ata na malate ka. So, I think baka late ka kasi papunta ka sa lugar na di talaga para sa'yo. So, masama pa malate? Oo, lalo na pag may ibang maagrabyado pag na-late ka. Pero don't feel bad. Use it as a device para malaman kung papunta ka ba talaga sa bagay na gusto mo. At speaking of gusto mo, number 2, di na magpupuyat. Gusto mo na din bang matulog ng maaga? Kasi ako, ang tagal ko ng New Year's resolution yon. Isa ang demanding work schedule kaya madami ang nagpupuyat. I'm looking at you, mga graveyard shifts. Ngunit alam nyo ba na ang pinakamadalas na rason ay ang bad habits natin with our electronic devices? Now, alam ko na rin dito somewhere na ang blue light na galing sa ating mga devices ay nakakaapekto sa pag-release ng melatonin na siyang nagpapaantok sa ating mga pagod na katawan. Kaya magbasa na lang or makinig ng podcast. Speaking of podcast, meron kaming podcast, Tropa Talks. Check niyo yan. Link down in the description below. O makinig ng music. Tama na ang kakachat dyan sa jowa mong lagi na lang may kapuyatang iba. Number 1, di na marupok. Wala akong masyadong masabi sa point na to kasi di naman ata talaga ako ganun karupok. De, joke lang. Laging may risk na pag nagpapatawad ka, eh gagawin lang ulit ito ng taong nakagawa ng mali sa'yo. At pag paulit-ulit na, magkakaroon na ng emotional strain sa'yo. Unti-unting nakaka-drain emotionally yon until eventually, ikaw nang lugi sa sitwasyon. Kakasabi mo nang, magbabago din yon. Tandaan, kung yung taong nanakit sa'yo ay kaya mong patawadin out of respect and love, bakit di mo kayang ibigay yon sa sarili mo? Mahalagang paalala, ang mga pinagsasabi ko ay hindi medical advice at mahalagang kumonsulta ng profesional kung ikaw ay dumadanas ng anumang uri ng sakit. At yun na nga mga G, maligayang bagong taon sa inyong lahat. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, subscribe at syempre i-comment down below mo na rin kung meron akong na-miss at subukan natin pag-usapan sa susunod na video. Maraming maraming salamat mga G. Ako si Francis. Kita kits sa susunod na video. Peace! Bukas, i-check mo ulit kung gusto mo pa din. Blablabla.